Sa hirap ng buhay, wala ni isa ang pipiliing manatili sa pagkakalugmok o sa laylayan ng lipunan. Lahat ay nais na umangat at umasenso sa hinaharap. Bitbit ang pangarap, may mga taong lilihis ng landas, makamit lamang ang inaasam na karangyaan. Ganito ang daan na tinahak ng ating bida ngayong episode na binansagang Don Pepe o si Jose Oyson. Isa din siyang magaling at mahusay na manlalaro sa larangan ng basketball. Una siyang nakilala at hinangaan sa galing nito sa paghawak ng bola. Siya ay tubong Chinatown sa Binondo, Manila at isinilang sa unang bahagi ng Dekada trenta. Sa kanyang paglaki at pagbibinata at sa pagpasok ng Dekada singkwenta kung saan umusbong sa Pilipinas ang mga pangkat na naghahari-harian at kinatakutan hindi lamang sa Maynila na kabisera ng ating bansa kundi pati na rin sa mga kalapit probinsya. Asyong Salonga, Baby Ama, Ben Ulo at Nardong Puti. Ilan lamang sila sa mga pamosong gangster na hinangaan at naging sandigan ni Jose Oyson para unti-unting umukit ng sariling pangalan sa pagiging gangster. Ito ang kanyang nakitang paraan para madali niyang makamtan ang inaasam na yaman. Ang alias Don Pepe ay kakatakutan at lalawak ang mga pag-asik niya ng lagim sa pamamagitan ng droga. Dahil sa pamamayagpag nito bilang drug lord sa ilang dekada ang magsesemento sa legasiya nito at babansagan din siya bilang Don Pablo Escobar ng Pilipinas. Halina't balikan at kilalanin ang masalimuot na buhay ni Don Jose Oyson bilang Don Pepe sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Taong nineteen thirty, ipinanganak sa Binondo, Manila si Jose Oyson kung saan bata pa lamang ay nakahiligan na niya ang paglalaro ng basketball. At dahil dito, hindi naging katakataka kung bakit bata pa lamang ay nakakitaan siya ng potensyal at naisipan niya rin noong una ang pagiging mahusay na manlalaro ang siyang mag-aangat sa kanya at sa kanyang pamilya mula sa pagkakaroon ng mahirap na klase ng pamumuhay. Nang minsang magkrus ang landas niya at ang lalaking nagngangalang Roberto, nagbago ang kanyang buhay dahil sa ang nasabing lalaki ay nagmagandang loob at nagbigay kay Jose ng part-time job upang makakuha ito ng pandagdag sa kanyang matrikula. Dahil na rin sa husay nito sa paglalaro ng basketball ay naging manlalaro siya ng kanilang paaralan.
Dahil dito ay nakilala ang kanyang pangalan dahil maituturing siyang pinakamagaling sa grupo, dahilan din kung bakit itinuring siya bilang star player ng kanilang eskwelahan. Taong nineteen fifty-nine, nanalo sila sa intercollegiate. Ngunit bagaman nagkaroon siya ng pagkakakitaan, hindi pa rin naging sapat ang mga iyon, kaya naman sa kasamaang palad ay hindi na nakaya ng kanyang ina na tustusan ang kanyang pag-aaral. Dahil sa hirap ng buhay, wala man sa kanyang plano ay napilitang mag-drop out o huminto na lamang sa pag-aaral si Jose. Nang tuluyan na siyang huminto sa pagpasok sa eskwelahan, naghanap siya ng mapagkakakitaan at dahil nakilala siya sa kanyang husay sa paglalaro ng basketball, napunta siya muli sa buhay manlalaro. Ngunit hindi rin nagtagal ay nagpunta siya sa mga manlalarong may kahina-hinalang nilalaro at iyon ay ang pagsusugal. Mula sa pagbabasketball, na-addict siya sa paglalaro ng sugal, dahilan kung bakit nasimulan niya ring tahakin ang landas patungo sa pagiging kasapi ng sindikato. Nang lumipas pa ang mga panahon ay nakasama niya pa rin ang iba pang mga manlalaro at nasangkot siya sa iligal na gawain tulad ng smuggling. Taong nineteen sixty-one, nang mahalal sa pagkapresidente si Diosdado Macapagal, inakala nila na magkakaroon na ng simula ng pagbabago sa gobyerno ng bansang Pilipinas. Ngunit sa halip na mawala na ang mga korap na opisyal, mas lalo pa silang namayagpag at sinasabi na kahit ang susunod na presidente na si Ferdinand Marcos ay hindi rin nagawang wakasan ang pangungurakot ng mga opisyal sa gobyerno. Nang mga panahong iyon, tuluyang iniwanan ni Pepe ang larong basketball at sa halip ay nagkaroon siya ng bagong laro at tumaas ang kanyang estado pagdating sa larangan ng smuggling. Tumataas din ang kita niya at umabot iyon sa halagang noong una ay pinapangarap lamang niya. nineteen seventies, mas lalo pa niyang pinaghusayan ang pagpapalawak ng kanyang mga iligal na gawain. Mas pinalawak niya ang kanyang teritoryo na mula south ng Manila ay nakipagkonekta siya sa iba pang mga grupo ng sindikato hanggang taong nineteen eighties. Bukod sa smuggling ay tinahak din niya ang tinatawag na dollar salting o paglabas ng dolyar mula sa bansang Pilipinas papunta sa ibang mga account sa ibang bansa nang wala ni isang pahintulot mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Bukod pa rito, nagtayo rin siya ng isang central club at malaking sabungan. Ginawa rin niyang mga lakal ng mga iligal na droga kung saan nagkaroon siya ng higit na malaking kita. Bagaman batid niya na iligal ang kanyang mga pinagkakakitaan, nagpatuloy pa rin siya sa ganitong klase ng gawain at nakipag-ugnayan rin siya sa Manila Police at iba pang mambabatas upang magkaroon ng proteksyon dahil batid niyang kailangan niya ito.
Paglaon ng panahon, lubusan ng lumawak ang kaharian o nasasakupan ni Pepe kung saan hawak niya ang teritoryo mula sa Maynila pati na rin ang mga kalapit nitong probinsya sa bandang timog. Ang mga pulis at ilang mambabatas ay napasailalim din niya kaya naman maluwag siyang nakakapagpakalat ng kanyang mga ilegalidad kailanman niya ito naisin. Nang mga panahon ng kanyang pagkakaroon ng samot-saring iligal na gawain, sikat ang paglabas na The Godfather kung saan dito umano nakuha ni Pepe ang ideya na baguhin ang kanyang titulo. Dahil sa lumalawak at lumalaki niyang kapangyarihan, nagpatawag siyang Don Pepe. Kaya naman nagkaroon ng kakaibang takot sa kanya ang mga tao. Iniiwasan din nila ang makabangga ito dahil batid nila na hindi maganda ang kanilang kahihinatnan sa oras na kalabanin nila ang noon ay naghaharing si Don Pepe. Sa kabila naman ng kapangyarihang taglay niya, mayroon pa ring tao ang handa at lakas loob na kumalaban sa kanya at nagawa nitong isiwalat ang mga iligal na gawaing kinasasangkutan nito. Ang nasabing matapang na lalaki ay isang journalist na si Tim Olivares. Sumulat si Tim sa Bataan newspaper kung saan ang titulo ng kanyang sinulat ay Don Pepe Illegal Trafficking of Contrabands and Drugs with the Active Cooperation of Crooked Law Enforcement Agents and Officials. Sa nasabing lathain, unang beses na nailahad ng detalyado ang mga aktibidad ni Pepe, ngunit sa kabila ng pagkakabunyag ng mga ilegalidad ay nagpatuloy pa rin ito sa kanilang gawain. Ikasyam ng Pebrero taong nineteen eighty-five, bilang banta kay Tim na lakas loob na bumangga kay Pepe, dinukot nila ito at makalipas ang ilang araw ay natagpuan ang sunog na katawan ng nasabing journalist sa may bayan ng Cavite. Ang biktima ay nagtamo ng mga saksa at sa paniniwalang ang pagkitil sa buhay ni Tim ang magiging dahilan upang mabaon sa limot ang kanyang mga ilegalidad ay taliwas dito ang nangyari. Nagkaroon ng pagsisiyasat sa pagkasawi ni Tim at nagkaroon din ng paglilitis kung saan inimbitahan si Pepe at ilang mga tauhan nito. Ngunit tunay nga na may mga pagkakataon na nasa kamay o hawak ng mga taong may pera ang batas dahil sa halip na magbayad sa kasalanan ay pinawalang sala ang mga ito. Matapos ang kaso ay balik sa negosyo si Pepe at pinalawak pa nito ang teritoryo nito at pinasok na rin ang huweteng. Naging maimpluwensya ito sa batas at batay rin sa ibang ulat. Pinondohan din nito ang ilang politiko na nanalo sa eleksyon noong nineteen eighty-seven. Tinulungan niyang makalaya ang ilang mga mamumuno at sa lawak ng kanyang kapangyarihan ay tila baguhan ang mga nooy naunang gangster. Anumang lakas ng impluwensya o tapang ng isang tao, makakahanap din sila ng katapat. At sa sitwasyon ni Pepe, ang noon ay baguhang pulis na si Alfredo Lim ay buong tapang itong naglingkod sa bayan at nagpakita siya ng kanyang talino at tapang. Nang maupo siya bilang direktor ng N B I, matagal na niyang minamanmanan si Pepe at alam na rin niya kung sino at gaano kalakas si Pepe. Dahil ng mga sandaling iyon ay si Pepe ang pinakamalakas at boss ng mga alipin ng droga at hindi natinag si Fred Lim. At noong ikalabimpito ng Marso taong nineteen ninety ay inimbitahan si Pepe upang magtungo sa N B I at doon ay kinwestiyon kaugnay ng heroin na naharang sa airport at umabot ang bigat sa forty-four pounds. Dahil batid niya na marami siyang mahihingian ng tulong, nakampante siya sa isang simpleng pang-aabala lamang iyon at mag-isa siyang sumakay sa sasakyan ng N B I habang nakasunod naman ang isang van, lulan ang mga tauhan nito. Ilang sandali lamang ay umalingawngaw ang dalawang magkakasunod na putok ng baril at sinasabing ang ulo ni Pepe ay nagtamo ng dalawang bala dahilan kung bakit ito nasawi. Kinabukasan ay lumabas at sumiklab ang balita na napatay ng N B I si Don Pepe. Nakasaad sa inisyal na investigasyon na nanlaban si Don Pepe nang subukan nitong agawin ang baril ng isang N B I agent na lulan din ng N B I mobile na sinakyan nito. At doon na nga nagtapos ang pamamayagpag ng isang Don Pepe sa ating bansa. Lahat na naghihirap ay nais makaangat o makaahon sa putik kung saan sila nasasadla. Kaakibat din nito ang katotohanan na ang bawat isa ay may kakayahang magdesisyon ukol sa landas na kanyang tatahakin. At sa sitwasyon ni Pepe, sa halip na paghusayan ang paglalaro ay mas pinili niyang gumawa ng mga ilegalidad. Batid niyang mali ang mga iyon, ngunit pinili niya ang magpatuloy. Tunay na hindi magiging maganda ang bunga kung ang puno ay hindi rin maganda. So ngayon, alam mo na ha.